Eto, Daddy Frankie, meron kasi tayong iba't ibang variety ng durian.
Oh. Oo.
Eto, hindi ko alam kung Mindoro or Laguna.
Oo.
Pero eto yung pinakamasarap.
Wow.
Pang-export talaga to. Mabaho daw eh, sabi ng iba.
No.
Pero lahat ng mabaho, <laughs> masarap.
Masarap! Ay.
Wow!
<laughs> Ano? Ano amoy?
Sa gilid mo kagatin. Sa gilid.
Sabi nila, pag iinom ka daw dito, para hindi ka daw babaho. Sabi nila.
Ay, ganon?
Oo, kasi yung mga bumibili sa amin, yun yung tinuro.
Hila tayo, hila. 1, 2, 3. Dahan-dahan. 1, 2. 1, 2, 3.
Lumalaban pa.
<laughs>
Ay, pag sobra daw.
Wag lang siguro yung sobrang dami na, Dad.
So, pag sobra daw, para kang nahihilo.
Oh?
Sabi nung ano, bumili sa atin, no?
Pero hindi ko pa naman nasubukan. Mga kababayan, mga kabarangay, no? May napanood kasi ako ditong ano sa Pangasinan na may nagbibenta ng durian. Matagal na akong naghahanap ng durian. Gusto kong durian. Paborito ko yan, mga kababayan. O, kayo mga kababayan, kumakain din ba kayo niyan? Ewan ko sa mga kasama ko. Ikaw bro, kumakain ka durian?
Di ba kumain tayo nung last time nung nagpa-Batangas tayo?
Ah, okay.
Di ba?
Ikaw Sam, ayaw mo? Hindi mo pa nasubukan? Christian?
Yes!
Naka? Hoy guys! Ikaw, kumakain ka durian?
Yung laman, hindi.
Ah, kumakain ka? Loko-loko ka.
Alam nga naman yung balat.
Ikaw?
Riyan.
Oh.
Pangalawang beses, pero nakalimutan ko na yung lasa eh.
Nakalimutan mo na lasa. Ngayon, titikim tayo ngayon.
Ay, may bisita.
Hello po.
May bisita pala tayo.
Yes. Idol, may durian ka?
Magandang umaga, Daddy Frankie.
Magandang morning naman.
Meron tayong durian.
Meron hinog?
Oo.
Magkano naman?
Ba?
Eh, tignan natin tong maganda nilang durian, guys. Pwede pumasok?
Sige lang, pero magulo, bibilabsa.
Eh, okay lang yan.
Alam mo naman yan. Ito po yung nire-ready pa natin.
Ha?
Nabalatan na po.
Nabalatan na? Hindi yung buo.
Ay, gusto niyo yung
Yung buo, yung buo.
Mm-mm. Ayun, oh. Tara, dito tayo, guys. Kain tayo durian. Kain tayo lahat, ha? Hindi lang ako, ha. Ayan. Taas kamay, mga kababayan. Sino nga mahilig sa durian? 1, 2, 3, go. Oh, pairam ng plastic. Plastic labo ka, bro.
Plastic ko yung kamay ko bago kumain. I don't!
Eto, Daddy Frankie, meron kasi tayong iba't ibang variety ng durian.
Oh. Oo.
Eto, hindi ko alam kung Mindoro or Laguna.
Oo.
Pero eto yung pinakamasarap.
Wow.
Pang-export talaga to. Ayan.
Ayun, maganda yung puso niya.
Kung makikita mo, dilaw talaga siya.
Dilaw.
Oo, eto, durian natin to rito.
Mm.
Ayan.
Ay, bakit itim? Pwede ba to?
Opo, ano yan, pang, anong tawag dito? Pang food.
Okay. Guys, kain tayo, guys.
Tikman nyo yung ano, pagkakaiba niya.
Mm-mm. Hindi, alam ko ito masarap.
Eto ang pinakamasarap talaga.
<laughs> Asan na si ano, sila Tax? Tawagin mo sila. Para kain tayo.
Magmumukbang si Daddy Frankie ng durian.
Ayun.
Meron tayo baon natin.
Ah, ito, kasya. Halika. Si Kuya Rizky.
Oy!
Oh. Ay, hindi mo na tinimbang. Dito ka, bro. Halika. Lahat kayo, dito kayo. Tara.
Mabaho daw eh, sabi ng iba.
No.
Pero lahat ng mabaho,
Masarap!
Sarap.
Ay.
<laughs> masarap. Yan.
Totoo yan, baby girl.
Ay, ang tulaya.
Dito, dito.
Iba yung amoy ah. Iba yung amoy.
Mm.
Pero kumakain ka nito? Hindi. Kakain ka.
Ngayon ko lang titikman.
Ayan, oh, okay. Ayan, oh. Ganda niyan.
Panalo, guys, panalo.
Ilan yung laman yan? Tatlo lang.
Masarap yan, masarap.
Ito, masarap po. Isa tayo.
Malaglag, bro, malaglag.
Isa tayo.
Ayan.
Siyempre, hindi na.
Wow!
<laughs>
Wow!
<laughs> Ano? Ano amoy?
Sa gilid mo kagatin. Sa gilid.
Sandali.
Di ba may ano sa gitna? Yan.
Sam, kain ka rin.
Ano, masarap?
Masarap.
Sarap.
Masarap talaga yan.
Ito, hinog na rin to siguro. Hilaw pa?
Ah, oo nga.
Ano to?
Pwede na din to.
Made in Pangasinan ba ito?
Ano to? Ito Davao. Pero ito Laguna or Mindoro.
Kailangan ko nakatikim nito eh.
Ay, lahat ng mabaho talaga masarap.
Uy! Uwe! Ito yan, baby girl.
Ayan. Oh, kuya. Sige pa.
Meron.
Ayan.
Saan? Ano, ba't iba kulay?
Ikaw.
Oh, tikman mo, masarap yan.
Ito, kuya na variety yan.
Parang
Ito nagising.
hindi hugas eh.
Hatiin mo na. Dami mo sinasabi. Oh, bakit sa'yo yung
Ata mo yun.
Yun.
malaki?
Ata mo yan.
Yeah, sige.
Ito, hindi ko alam kung...
Ibang lasa yung ano, Davao.
Ito ang kulay, anong
Ito po ang Davao talaga.
Ito yung Laguna.
Ito, Laguna. Ano siya, madilaw talaga.
Ito bro, kain ka.
Mas matapang to. Pero masarap.
Parang gatas, no? Tapos, sabi nila, pag iinom ka daw dito, para hindi ka daw babaho. Sabi nila.
Ay, ganon?
Oo, kasi yung mga bumibili sa amin, yun yung tinuro.
Dito sila, dito ka magugas.
Pero teka, bakit sa akin ka nakatingin? Maitim lang naman ako.
Yun yung sinasabi nila, pag iinom ka daw, dito ka iinom, di sa baso.
Sige, kunin mo. Ito. Oh, kuha ka. Bro, ito pa, pabukas bro.
Ah, dapat yan.
Ayun.
Yun.
Parang magre-reband lang ah.
Masarap to Laguna.
Ah, mas masarap yung Laguna.
Masarap kasi matapang yung ano.
Alin?
Matapang.
Pwede yun naman.
Pero para sa akin, mas masarap yung Davao.
Masarap yun.
Ingat ka bro, ingat.
Masarap.
Mas matamis to?
Yung mahaba, Dad.
No.
Yung lasa na matapang.
Mas matapang pero masarap.
Oh, sige, tikman ko nga rin. Sige, bigay mo sa kanila yan.
Laguna yan.
Si tax, ay taxi, ano
Laguna yan, Laguna.
Mm-mm.
naman? Ikaw.
Banatan natin yan.
Kuha ka. Sige na. Ay, hindi mo kayang kainin? Patay tayo dyan.
Uy!
Ay!
Ba?
Wala pa, sarado pa eh.
Maraming health benefits to, baka kala nyo.
Oh, ito.
Ah! Mas gusto ko na yung Davao.
Diba?
Yung?
Mas the best tong mahaba.
Mas okay na yung Davao. Nung bumalik ako dito.
Mas masarap yung Davao.
Matapang lang siya, pero mas masarap.
Taas ng ano mo.
Sa Davao kasi, bargain-bargain lang to eh.
Oo.
Makikita mo lang to sa gilid-gilid.
Uy!
Oo.
Mga apat 100.
Oo.
Isang buwan na.
Alin yun, Davao? Hindi, mas mahal ang Davao.
Kita mo doon. Hindi, mas mura na doon pag doon ka.
Ito. Hinog na yan. Ito pa, oh. Banat.
Sam, ikaw!
Oh, Sam, dapat si Sam kumain din. Kumain tayo lahat eh.
Kaya nga kumain tayo lahat eh.
Oo.
Challenge.
Picture, picture. Baby Loves, picture.
Picture.
Dito ka sa gitna, bro.
Pakita nyo yung gloves.
Ayan. Matalap. <laughs>
Ah, din doon din daw po.
Ay.
Ayan mga Baby Loves, kung sinong naghahanap or nagkikrave sa durian, nandito lang kay Baby Loves. Wala nang iba.
Oo.
Napakatalap. <laughs>
Kayo.
Masamsamin.
Ingat ka bro, ah.
Ngayon ko lang nasabing masarap.
O sabi ko sa'yo, sa umpisa hindi mo pa mapipil masyado.
Oo.
Oo.
Pag inulit-ulit mo, yun na, lalo sumasarap.
Kaya,
Anong lasa ba yun?
Diba?
Parang kamote lang?
Hindi, masarap bro.
Hindi, sabi ko sa inyo, ulit-ulitin nyo lang. Sa una, parang ayaw mo.
Pag una, ayaw mo.
Pangalawa, parang okay ah. Pangatlo, masasabi mong ma-appreciate mo na. Pangapat, hanap-hanapin mo na. Sa totoo lang.
mapapagkumpara mo yung lasa eh.
Oo.
Ibang ano, ibang
Kung kailan mo na siya, kung kailan nagmi-melt na dito sa labi mo, doon mo na kukuha yung lasa talaga.
Gusto mo durian, Kulas?
Ayan, yung bata na yan. Gustong gusto niya ng durian.
Oh, di ba?
Ayan. Paborito niya durian.
Iniiyakan pa niya.
Ikaw nung pa rin talaga ito ng durian.
Halika, dali. Taka dun, dali.
Ay, nabiyakin ko.
Kuha ka ng durian.
Magaling ako magbiak eh.
Na ano na.
Ganito kasi yun, nadurog na.
Nadurog na.
Taka, ayan na pa. Ayan na si Kulas pa.
Oh! Hila tayo, hila. 1, 2, 3. Dahan-dahan. 1, 2. 1, 2, 3.
Lumalaban pa.
<laughs> Okay, come on.
Yan.
Sira yata to. No?
Durog na.
Sira yata.
Tira.
Tikman na. Ah, wala. Iba yung lasa.
Iba lasa. Eh, ako titikim.
Sira. Hindi kasi dapat madudurog.
Nye. Mapait.
Sayang. Ha?
Mapait.
Iba lasa.
Oo.
O baka hindi pa hinog.
Yan. Hindi.
Hindi, sira talaga.
Sira.
Tira, mapait.
Yan.
Ano ang durian pag iba
Kaya sa mga mamimili ng durian, hindi talaga advisable na bibili tayo ng hilaw.
Mapait pala siya.
Mm-mm.
Bibilhin mo dapat yung hinog na. Kasi pag iuwi mo yan, maraming beses na rin akong nag-uwi. Hindi ka nakakasiguro na goods lahat yon. No? Okay. Nabitin ako.
Meron pa dito, Daddy Frankie.
<laughs> Ay, oh, dali mo na rito yan.
Ayan o.
Kakaano ko lang to kasi yung iba gusto ng
Nabiyak.
Hindi.
nakabiyak na.
Ayan, o sige.
Ano yan?
Tirahin natin to guys. Pero magpapalit ako ng gloves. Kasi nakahawak ako dun sa hilaw eh.
Beli ka dito, be! Dali!
Sayang, yo. Sayang, no? Pait na siya eh.
Uy!
Tinakpan, tinanggal mo na.
Ayoko na. Sam!
Ayaw mo na?
Ate, minsan?
Si Sam dapat tumikim eh.
Masarap yan!
Sam!
Ayan o.
Parang di ka sanay.
Hindi, masakit yung tuhod niya.
May, ano yan, may...
Masakit ba ito ng tuhod? At yan mo lang ako.
Wala ka.
Huwag kayong mahiya. Aba, masarap yan.
Oh, tira. Oh, banat.
Ito yung masarap.
Ito, wala na tayo.
Ayaw eh.
Sige, kuha.
Ayaw matanggal na.
Tutubo yung ano yan?
Ito.
Tutubo daw yung buhok mo pag kakain mo.
Hindi.
Ito yung alam ko.
Panalo guys, panalo.
Ito talaga.
Ba, may bibili.
Yan.
Ha?
Oo, ito.
Ito.
Ito talaga, pag dilaw.
Panalo to.
Yan.
Masarap.
Be, gusto mo, be? Cake to eh. Gusto mo? Ayan, sobrang takaw niyan.
Ikaw, Christian, kuha ka.
Bigyan mo siya ba?
Saan?
Ano mo magabaya?
Una ko natikman to nung nagbatangas tayo dahil sila.
Ay, oh. Ngayon na-appreciate mo na.
Yeah.
Tapos kung mapapansin nyo, si kuya na ganito, talagang malaman siya, hindi siya mabuto.
O, di ba?
Hmm.
No?
Halo.
No?
Grabe.
Doon mo pala masasabi.
The best ang...
Nakaka-high blood ba to? Totoo ba yung sinabi niya nakaka-high blood? Hindi naman.
Sobra.
Pag sobra? Sa Makati kasi, pag nagpabili ako, isang buo, ako lang kumakain dun.
Wala yung buo.
Dalawa. Ayaw nang kumain ng mga kasama ko dun eh.
Ay, pag sobra daw!
Wag lang siguro yung sobrang dami na, Dad.
So, pag sobra daw, para kang nahihilo.
Oh?
Sabi nung ano, bumili sa atin, no?
Pero hindi ko pa naman nasubukan. Kaya mga kababayan, mga kabarangay, gaya ng aking sinabi sa mga naghahanap ng masarap, matalap na durian, nandito lang kay Baby Loves. No? Kaya maraming maraming salamat. Anong location ng pwesto mo, bro?
Boundary ng Barangay San Juan at Barangay Taloy, tapat ng Power Gen at gilid ng Centrum Fuel.
Ayun.
Ayan, bago magtulay ng San Juan.
Hindi mapipigilan yung sarap.
Barangay San Juan. Ah, San Carlos.
Ang dami guys, dami namin nakain. Panalo.
Wala na itong tanghalian.
Oh, meron pa isa. Ah, Christian.
Mo yan, Sam.
Pag may dumating na mga maganda bago, tapos hinog, PM ka lang kay.
Ah, sige, sige po. Mamaya, parating, Davao. Pati yung guyabano namin, Davao eh.
Yung ganito.
Maliliit lang sa Davao, ganito lang. Pero masasarap.
Ayun pala masarap oh.
Masarap din naman to. Pero kung i-compare dito, yan talaga.
Shake daw sa kanya.
Mas malasa talaga to.
Shake! Ano ba yun?
Uy, shake mo durian.
Oh, shake na lang yung durian.
Meron din kami shake, pure na prutas naman yan.
Durian. Durian.
Pwede.
Oh, yun.
Yan, ayan, kay Sam.
Eh, Sam.
So ayan mga kababayan, no? Natapos na po kaming kumain ng durian. Masasabi kong kumpleto na naman ang araw ko. About you, Kuya Jesse, anong feeling?
Nabusog ako. Ako kasi sanay ako kumain na talaga ng durian.
Ah, ganon.
Kasi Cebuano ko eh.
Oo.
Davao eh.
Diba? Eh, ikaw naman, sir.
The best, dad. Talagang,
Gaano ka nakatagal kumakain ng durian?
actually, second time. Second time.
Second time. So sa second time pa lang, anong feeling? How can you introduce sa mga ibang tao na hindi pa nakatry or hindi pa kumakain?
Ayun, sa umpisa naman kasi talaga kung yung amoy lang yung ano yung pagbabasihan mo, yung texture niya kasi syempre sobrang lambot, eh aayawan mo.
Oo.
Pero kung susubukan mong tikman isa, pangalawa, pangatlo, mag-e-enjoy ka talaga.
Yun. Yun yung sinasabi ko. Kay Kuya Rizky naman.
Yun, siyempre, pangalawang times ko din nakakain ito.
Yun.
Nung una, nasa may Cavite yata kami, nasa may truck.
Oh, di ba?
Pinatry niya sa akin. Nakaisa lang ako, pero ngayon, pinag-compare ko yung magkaibang
Variant.
variant. Merong Davao, merong Laguna. Okay, mas masarap pag maraming nakakain.
Ayan. O, di ba? Narinig niyo mga kababayan at ako po ang magpapatunay sa inyo. At totoo yung kasabihan na pag ulit-ulitin, lalong sumasarap. No? Eh, Baby Loves, invite mo yung mga parokyano natin dito sa lalawigang bayan ng Pangasinan.
Ayan mga Bebe Love, sa mga naghahanap po ng mga Prutas na mga pinaglilihian nyo or yung mga mahirap hanapin na prutas, ayan, sinusubukan natin magdala rito sa San Carlos para yung mga ibang gustong bumili is makabili sila. Ang ating durian po ay sold out ngayong araw, pero sa mga susunod na araw, Bebe Loves, parating po ang ating madaming durian katulad din ng marang. Meron din po tayo niyan. Kaya maraming maraming salamat. Dito lamang po yan sa bayan ng San Carlos, Barangay San Juan, boundary po ng Barangay Taloy.
Yon. Si Boss Tax naman, anong masasabi mo about durian?
Yon, first time ko po nakakain ng durian dito pa sa pwesto ni Bibi Love, syempre. Kasi dinala tayo dito ni Daddy Frankie. Tama nga si Bibi Loves. Lahat ng may amoy masarap. First time ko may amoy pero masarap. Nasarapan ako, yummy. Ang durian pala. Sa uulitin, magdala ka dito para matikman ko ulit yung durian kasama ng buong team, Daddy Frankie.
Ayan. Yon, mga kababayan, maraming maraming salamat ha. Gaya ng sinabi ni Baby Loves, lahat halos ng mga prutas, especially sa mga hard to find product, nandito po kay Baby Loves. At ang presyo, affordable yan, na pag-uusapan lahat yan. No? Maraming maraming salamat mga kababayan. Pero syempre, bago matapos ang video ito, maglalambing po ako sa inyo mga kababayan. Lahat ng aking nasa kaliwa, kanan, lahat po yan may mga page. Pakisupport din po, Boss Tax. Ayan.
Bakas ni Tax.
Yon. And then, si Baby Loves, support din natin. Si Kuya Rizky. Ayan. Kuya KJ27. Ito, bahala na. Okay na to. Senior na to.
Kuya GC Official.
Ayun. <laughs> Okay, maraming maraming salamat. Thank you po. God bless.